I'm gonna hold you like I'm saying goodbye.
Good morning, everyone! Uh, welcome back to Probinsyanang V A. And today, eto, eto pala yung book na binabasa ko. Uh, very applicable siya sa akin for me kasi nga nag-start ako ng business. And today, I'm shifting seven A M sa full-time work ko. So that would be seven A M to three P M. Maaga na akong naligo, around six thirty naligo na ako. Kasi later on, um, aalis ako to off to work sa cafe para naman maiba yung setup ko. And I'll tell you later kung bakit ako lumalabas um, at least uh, once a week o kaya uh, paminsan-minsan like one to two times in a month. Okay, but then first of all, uh, gusto ko lang ikwento yung nangyari sa akin for the past three months uh, with regards dito sa full-time work ko, no? So, I manage a small team here, like uh, six, uh, we're a team of six. And um, I have been working with them for about eleven years now. And super love ko nung company. Uh, eto yung breakthrough ko last twenty fourteen after kong mag-resign sa Yellow Pages. And it's a corporate work, and after nun, dito na ako, dito na ako nag-grow talaga. Well, um, financially and also, uh, as, uh, financially and career-wise. And so, hindi ko talaga siya maiwan. Yung, yung bond namin ng boss ko and ng mga ka-work ko is really strong. But, ewan ko kung anong nangyari sa akin that I felt na parang napagod na ako or hindi ko alam kung eto pa ba yung gusto kong gawin. Medyo madaming nangyari lately, changes sa market, changes sa naging takbo ng negosyo, changes sa mga tauhan, and all of the problems, ako yung naging bottleneck and parang sobrang stress ko, including that um, yung five days work week namin ginawang six days. Parang nawalan na ako ng time for para mabalance yung work tsaka life.
And sa totoo lang, um, nitong mga nakaraang buwan, ramdam ko na na-burnout talaga ako. Yung, alam niyo yung feeling na dating madali kang bumangon kasi excited kang magtrabaho. Um, ngayon, kahit nakalog in ako, parang wala akong gana. And sa isip ko parang paulit-ulit na lang lahat. And ayun, eleven years na ako dito sa kumpanya na to and I'm really grateful for everything that we've built. Oh, I'm really grateful sa lahat ng mga naging accomplishments, sa lahat ng mga, uh, like, sa lahat ng nangyari for those eleven years. It's, sabi nga ni Kathryn Bernardo, it's a beautiful eleven years. Pero napansin ko na parang unti-unti nawawala yung drive ko. And I'm, I, I, sinubukan ko talaga to bounce back. Sinubukan ko na sabihin sa isip ko na kaya ko pa. Pero may mga araw na ang bigat ng dibdib and ang ingay ng utak. Tapos alam niyo yung sobrang bilis ng notifications na parang nalulunod ako. Naiirita ako. <laughs> Hindi ko alam kung ako lang yon, pero alam niyo yung kapag nagpa-pop up yung Teams, kasi nga nagsusupport din ako. So, parang jack of all trades kasi ako dito eh. So, kapag nagpa-pop up yung Teams, para na akong naiirita. And hindi naman ako tinatamad. Alam kong hindi ako tinatamad. Pero parang feeling ko naubos ako eh. And yung creativity ko na laging, na dati laging on, parang ngayon naging survival mode na lang siya. And yung why ko, yung bakit ko, na dati malinaw, sobrang linaw, naging malabo ngayon. And sa mga calls, mas tahimik ako. Kapag kausap ko yung mga clients, parang wala na akong masabing iba. Tapos parang alam mo yung sa task, parang nabre-brain, ano ba yun? Na, parang may br- mental fog, brain fog. Tapos, dagdag na din yun dun sa mga guilt na para bang baka may mali sa akin, na after eleven years dapat sanay na ako. Pero hindi pala ganun kadali.
Kaya, um, yeah, kinailangan kong magkaroon ng quick break, break. Alam kong ayokong mag-resign. Alam kong hindi yun yung option ko. Pero kailangan ko ng quick break para mag-reset. Hindi para tumakas, pero para huminga. And kailangan kong i-pause para mar- marinig ko ulit yung sarili ko. So, ayun, nabigyan naman ako ng three days. Alam mo, napaka, alam nyo, napakabait nung boss ko. And, um, he understand when I sent him an email na eto yung nangyayari sa akin. And parang, if hindi ako mag-break, hindi ko alam kung papaano ako magsusurvive sa, sa mga susunod na araw. So, ayun. Um, uh, during those three, uh, weeks, nagpahinga talaga ako. Uh, and, ayun, um, tulog, kain, konting lakad, parang ganito. Uh, by the way, lalabas pala ako ngayon kasi, um, uh, gaya ng sabi ko kanina, uh, every once in a week, gusto ko lumalabas ako para maiba naman yung work environment ko. And ayan pala yung community namin, guys. So, enjoy nyo yung tour ng community namin. Pero, ayan, balik lang ako dun sa, sa sinasabi ko kanina. Yun, dun ko naalala, nung nagkaroon na ako ng, you know, uh, tahimik na oras, dun ko naalala na hindi pala ako robot. And tao lang pala ako na napapagod din. And yung break na yon sa pagkakaalala ko, or yung break na yon, nagpaalala sa akin na hindi ako gi-, nag-give up. And I choose to rest para hindi, para hindi sumuko. And I owe it to the version of me na nagtrabaho ng eleven years. So ngayon, mas malinaw sa akin na kailangan ko ng boundaries, ng s-, ng pace na sustainable, and, um, yung mga gawain na may meaning. Hindi ko pa alam kung ano yung mga susunod na gagawin, pero ang alam ko is kung bakit ako nagsimula at yun yung good place to start again. So ayan guys, um, andito na tayo palabas sa, sa community namin. Um, kung mapapansin nyo, may mga estudyante dyan kasi, um, area yan ng elementary schools. So, alam mo, nakakatuwa kasi nakikita ko pa din naglalakad yung mga estudyante, which is, uh, ngayon, ang uso naman kasi school bus, ganun, or hinahatid sila. Pero parang tulad nung dati sa amin, um, nakakapaglakad pa kami. And, um, ayun, medyo madaming tao ngayon kasi labasan na nga ng mga estudyante. It's three P M na, uh, kakatapos lang ng shift ko. So, around three thirty, lumabas na ako. Ayan, so eto na yung sa main road namin, guys. Um, Ayan, yung sa main road na namin, um, nagpadiretso na ako ng tricycle kasi malapit lang din naman yung coffee shop na pupuntahan ko dito sa amin. Parang, ah, mga ten minutes lang. So, ayoko nang mag-jeep pa ulit kasi, ah, kapag ano dyan, kailangan mo pang mag-jeep. Magta-tricycle ka, tapos mag-jeep ka. So, nagpahatid na lang ako hanggang sa may, ah, coffee shop. And, um, dito naman sa probinsya guys, ang gusto ko is, ah, alam niyo yun, wala namang fix na bayad. Sasabihin nila sa'yo, bahala na kayo ate, o kaya, eh, sige, parang kayo na pong bahala, parang ganun. So, uh, mura lang naman din ang pamasahe dito. And guys, itong nadadaanan nyo, gusto ko sana ipakita yung river dyan, pero mamaya na lang pag-uwi ko. So, ayan guys, malapit na ako dun sa pupuntahan ko. Ah, ayan, tinuro ko na nga kay kuya. So, ayan na siya, um, yung coffee shop. So, gaya nga ng sabi ko, it's one way for me also na, um, i-divert yung creativity ko when it comes to working. And syempre, kapag nasa bahay ka lang, you feel like parang nakakulong ka na dun sa everyday na gagawin mong ganon. So, yan, lalab- lumalabas ako paminsan-minsan. Ah, minsan, ah, yung mga kasama ko sa work, ah, ini-invite ko sila. So, eto yung coffee shop, guys. Um, ang nakakatawa dyan is kasi nag-brown out pa. So, eto, pauwi na ako. Sinundo na ako ng, ah, asawa ni ate. So, ng brother-in-law ko. So, pakita ko lang sa inyo yung view, guys. Mga ano na to eh, ah, five thirty p m. So, ayan, uuwi na ako kasi nga, um, ah, sinundo na ako. Ayan. So, guys, eto yung sinasabi ko sa inyong river. That's Agno River, part of, extension of Agno River or part of Agno River or Agno River talaga yan. Hindi ko alam. So, eto din guys yung community, ah, eto talaga kung saan talaga kami, ako nakatira. And, ayan, naglalakad na ako dyan sa part na yan. And, ah, yan yung chapel namin, which is, ah, na-renovate na. And super nagaganda na ako sa chapel na yan. Ah, it's a reminder na yung sa lugar namin is very God-centered. So, ayun guys, eto yung buhay sa probinsya na gustong-gusto kong ma-experience or na-appreciate kong experience. So, eto, dito na ako magtatapos. It's eleven nine p m. Kaya matutulog na ako guys.